This year po, we celebrated po last March po, 2024, 57th year anniversary po of LM po. Ngayon po, 430 na po kami.
Lola.
So, ang lola po namin ngayon ay 219. Ang lolo po namin ay 194 po. So, ito pong lupa ay dinonate po the former mayor of Marikina to Manila City. Since hawak po ito ng City of Manila, halos lahat po ng mga needs po ng mga lolo at lola po namin or clients po namin ay provided po ng City of Manila.
Provided ng ano.
May mga sponsors, donors na nagdo-donate po. So regarding naman po sa mga gusto po mag-donate, nandito lang din naman po yung aming admin office. Pero ang ano po talaga namin, mas better po talaga ay mag-direct po talaga sa aming central office sa Manila, sa Manila Department of Social Welfare Office po. Sa ngayon po siguro yung mga basic hygiene kits po like soap, alcohols, diapers, yung number one. Kasi yung mga lolo't lola po tayo na bedridden, gamot po syempre, or yung mga anti-allergenic cream po na ginagamit po para sa aming mga lolo.
Saka may mga lolo't lola po tayo na mga may high blood, mga ganun. Mga maintenance po nila.